Hi Idol, napakaganda ng combination nyo ng misis mo. Wow, thank you. Sana magka-baby kayo at kung bibiyayaan ka ni Lord, ilan babies ang gusto mo? <laughs> Ilang babies ang gusto ko? Six pack. Two pack. Hindi, ah, isa lang, isa lang. Oo, isa, isang baby. Pero kung ano ibigay ni Lord, malay mo twins, malay mo triplets, or malay mo, after mga anak ni Missus, bigyan kami. Kung ano yung plan ni Lord, di ba? Malay mo, makunan si Missus Di natin alam eh. Basta kami, kung ano yung plano sa amin ng Lord, go with the flow. Basta always give our best, always be a good person, always work hard, always pray. God in the center of our relationship, family first. Yan siya, iniisip ko siya, iniisip niya ako. And then kung nagtatanong kayo, nag-arguments kami, nag-uusap lang kami, pero hindi kami nag-aaway. Magandang usap, ganun lang, seryoso. And then back to our normal wacky selves. In seven years namin, never pa kami nag-away. Kasi wala akong ginagawa na ayaw niya, ganun din sa akin. Tama kayo, mali ako, not sure.